Ang dynamics ng relasyon ay naiiba dahil sa relasyon, kailangan meron kang effort para mapanatili ito at lalo na para isulong o palaguin ito. Ang gamit, pag iniwan mo sa isang lugar, maliban lang kung may makialam dito, ay doon mo pa rin matatagpuan. Ang relasyon di ganyan. Kapag ka hindi ka nagpakita, hindi kayo nag-usap, kapag wala kang panahon, aba magde-deteriorate yan. Yan madalas ang nangyayari sa relasyon ng tao sa Diyos. Yun bang lalapit kapag ka may problema lang, kapag ka may kailangan, o kapag naisipan. Paminsan pa nga parang isang ritual lang ang Diyos sa atin, isang parte ng schedule na kailangan gampanan sa iilang araw. Nawawala ang pagkilala na ang mahalaga sa Diyos ay relasyon. Hindi tuwing linggo lang o tuwing nasa simbahan lang, kundi bawat araw, bawat sandali ng ating buhay. Sa mga pagkakataong nawawalan tayo ng panahon ay dapat nating suriin ang ating kaugnayan sa Diyos. Hindi kaya bumabaling na sa mga bagay na pansamantala ang ating pagtitiwala sa Diyos? Nagiging kampante na ba tayo sa sariling lakas at kakayahan kaya nawawala na ng pananangan sa Diyos? Totoo na kadalasan, yung ating inaasal sa pagbibigay panahon sa Diyos ay refleksyon din ng katayuan at kalagayan ng ating buhay espiritual. Kaya marapat lamang na suriing mabuti ang ating kalooban upang ang panlalamig ay hindi tuluyang maranasan, ang sabi ng Bible. Sa halip ay nagagalak siyang sumunod sa mga aral na mula sa Panginoon at araw-gabi ito ay kanyang pinagbubulay-bulayan. Kung ang paglapit mo sa Diyos ay tila isang mabigat na obligasyon na lamang at hindi na nagdudulot ng kagalakan at hindi bunga ng isang pusong nagmamahal, makikita mo na unti-unti kang manlalamig at masasayangan sa panahong ginugugol mo sa Diyos. Ang marapat na motibasyon ng paglapit sa Diyos ay pagmamahal. At ito ay lalo pang magpapasigla kapag ka nauunawaan natin kung sino ang Diyos at kung sino tayo. Alalahanin mo na ang panahon sa Diyos ay hindi lamang panahon para tuparin ang isang schedule. Ito ay panahon upang makaniig ang Diyos na nagmamahal sa iyo at nagnanais na maunawaan mo na ang buhay mo ay may higit pang layunin kaysa sa inaakala mo. Hindi nasasayang ang panahong inuukol sa Diyos. Ito ay nakapagpapalago at nakapagpapatibay ng pananampalataya. Nakapagpapaalaala at nakapagpapatibay ng direksyon ng Diyos sa iyong buhay. Higit sa lahat, ito ay kapahayagan din ng pagmamahal at pagpapahalaga mo sa Diyos. Ibinigay ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus para sa atin upang mapanumbalik ang relasyong nasira ng kasalanan. Ibigin mo ang Diyos at paglaanan siya ng panahon sa bawat araw dahil mas nakahihigit ito sa ano pamang maaari nating gawin para sa Diyos. Huwag kang magpabaya at asa ka pa.